Right of way, yan yung mga dahilan bakit ang daming nag-aaway at nagpapatayan dahil lamang sa right of way na yan. Kaya kung hindi mo alam to, nakaw, napakadelikado, lalo na kasi sa inyo mga buyers at agent, dapat alam nyo to. Alam mo bang after 5 to 10 years is meron nag-aaway dahil hindi nila alam na yung right of way ibinigay sa kanya. Ganun nung nangyayari. Kaya dapat alam mo at sigurado ka na sa'yo talaga yung right of way na yon. Ngayon, anong gagawin mo? Ang gagawin mo, bago mo bilhin yung lupa, make sure na meron kayong kasulatan na galing sa barangay na yung right of way is binibigay sa'yo. Or ipapa-attorney nyo, no? Ipapa-notaryo yung kasulatan yon para pagdating ng araw, 10 to 20 years is may habol pa rin kayo, no? Kahit na, halimbawa, binigay lang sa'yo nung matanda, biglang namatay, ang problema, hinahanapan ka ng ebidensya nung, ano mo, nung pinagbilhan mo. Siyempre, matanda na yon, namatay na. Tapos, anong nangyari, hindi nasabi sa mga anak, tapos ngayon, hinahanapan ka. Wala kang maipakita, kaya doon nagsisimula yung away dahil sa right of way. Kaya pinakamainam na nakadokumento lahat ng mga papers at saka mga, lalo na yung right of way, no? Kahit sa barangay lang, napakatibay na yan, no? By the way, I'm Sherwin Catanghal, and kung naghahanap kayo ng mga property, isa po akong agent, at saka kung nagpapabenta kayo, please paki-comment sa baba para maibenta din natin. Thank you.